Pangarap ng lahat na magkaroon ng sariling bahay. Nagtatrabaho tayo sa araw-araw nating pamumuhay para matustusan yung pangangailangan ng pamilya. Paano kaya ang kalagayan ng ating mga kababayan na naninirahan sa ilalim ng tulay na walang sariling tahanan? Muli, ako po si Sir Jeypz at ngayong araw alamin natin yung kalagayan at sitwasyon ng ating mga kababayan na naninirahan sa ilalim ng tulay. Kasama natin ngayon si Nanay Gemma, isa sa mga naninirahan dito sa ilalim ng tulay dito sa may Santa Maria, Bulacan, kasama ang kanyang buong pamilya. Ilang taon na po kayo nakatira dito, Nay?
Limang taon na po kami dito.
Bali, sino-sino po yung mga kasama niyo?
Ay, yung manugang ko po, anak ko, apo ko po.
Yung asawa po ninyo,
Tatrabaho po.
nagtatrabaho sa?
Kaso,
So sa limang taon dito, Nay, na pagtira nyo sa ilalim ng tulay, syempre ang dami nyo na pong karanasan. Kagaya ng baha, kamusta po kayo kapag umuulan?
ay lumilikas naman po kami.
Lumilikas po kayo. Saan po kayo lumilikas, Nay?
San Gabriel po. Eskwelahan po na San Gabriel.
Bali, uh, evacuation center po ng ano, sa school.
Opo.
Sa limang taon na yun, Nay, na nakatira po kayo dito sa tulay, ano po yung mga bagay na hindi nyo makakalimutan dito? Or mga masasamang loob? Wala pa naman po.
Yan.
Wala naman po. Tapos, Nay, ang kinabubuhay po ninyo, si tatay po nagtatrabaho bilang
Gumagawa po siyang apartment.
para sa construction po, sa construction worker. Ilan po yung anak nyo kasama nyo rito?
Di baling isa lang po.
Ilan po bang anak nyo lahat, Nay?
Tatlo lang po. Ang dalawa po nasa Batangas. Bahay po.
May bahay po sila doon.
Meron po.
Since yung anak niyo po may bahay sa Batangas, bakit niyo po piniling manirahan sa loob ng limang taon dito sa tulay?
Ay, dito, dati po kasi dito po nakatira sa amin. Ngayon po, dito na po, nagtrabaho po yung asawa niya sa Batangas po. Ngayon po, naiwan po ako dito.
Hmm. Hmm.
Eh, di po ako makauwi kasi wala naman po akong pera.
Saan po kayo sa Batangas?
Kasi ko po, lampas ng lipa.
So sa loob ng limang taon, Nay, dito lang po kayo naglalagi. Uh, ang kasama niyo po yung asawa niyo. Bali, paano po kayo natutulog dyan, Nay, sa maliit na yan?
Hindi lang po ako, dito lang po ako, dito lang po ako matutulog.
Ah, bali naglalatag lang po kayo ng goma na yan, yung tarapal.
Yung po karton mahaba, yun po.
So mahirap na kapag tag-ulan. Siyempre basa yung lupa.
Lumilipat po kami. Hindi naman po.
Hindi ba pinapasok ng tubig yan, Nay?
Hindi naman po.
Sa sitwasyon nyo ba ngayon, Nay, hindi ba kayo natatakot na baka bigla natutulog kayo, biglang umulan, tangayin kayo bigla na, umaapaw ba yung ilog na yan, Nay?
Opo, umaapaw rin.
Oo, yun, umaapaw siya. Hindi ba kayo natatakot na baka
Ay, hindi naman po ako mahimbing masyado matulog.
matulog? Ilang taon na po ba kayo, Nay?
Five na po ako.
fifty-five. Yung mga bata po na to, hindi po sila nag-aaral?
Ayan po, di pa po nag-aaral yan. At ang mama niya sa Batangas po eh. Wala pa pong pabili yan.
Ah, hindi sila mga nabinyagan. Hindi po ba kayo, Nay, minsan na nag-iisip din na umalis na dito sa tulay?
Mama Gusto ko na nga po umuwi ng Batangas eh.
Mm-mm. Kaya lang,
Ay, wala po kami pera eh.
walang pansimula. Kasi ang hirap ng kalagayan nyo dito. So ayan, Nay, kung nakikita nyo, Nay, dyan po kayo nagsasaing.
Opo.
Ayan. So saan yung ano nyo rito, Nay? Saan yung C R nyo?
Yung po, ano naman jeep po?
Ah, nakiki-C R kayo sa terminal.
Opo, nagbabayad ng limang piso.
Limang piso kada ano. Tapos pag naliligo, doon na rin.
Doon din po ako.
Doon na rin kayo naliligo. Nanay Gemma, tanungin kita.
Hmm.
Explain mo sa akin, na i-describe mo yung kalagayan nyo dito.
Asawa ko po nagtatrabaho. Ako po, nangangalakal lang po ako sa gabi. Para meron po kami makain, ganun. At di ko po maasahan yung sahod ng asawa ko kasi nga po, four fifty lang isang araw yun.
Opo.
Hindi po na, hindi po po sapat yung pagkain po namin. Kaya nangangalakal lang po sa gabi.
Pagka nararamdaman nyo na parang nanghihina na kayo dito sa kalagayan nyo, minsan ano nararamdaman po ninyo?
Kaya ano po, no, tumitigil mo muna ako pag nangangalakal.
Si ate po ay kaibigan nyo. May asawa po kayo?
Hiwalay.
Hiwalay na rin. May anak po. May, nasaan po yung mga anak nyo?
Yung isa ko, may apo na ako.
May asawa na isa, yung isa dalaga pa.
Yung isa ay dalaga.
Saan po kayo nakatira?
Lalakad.
Ano?
Ah, may bahay naman po kayo.
Nanay ko naman.
Ano?
Oo. Ngayon, pinasyalan nyo lang po si Nanay Gemma dito. Pero tingnan nyo naman si, ano, si, ano pangalan mo ate?
Sheila.
Si Ate Sheila, naka ano pa siya, o naka, ano yung pilikmat nito? Naka fake eyelashes pa siya, di ba? Yun lang yung kagandahan dito, guys. Kita nyo, kahit nahihirapan sila, kahit yung buhay dito ay talaga namang hindi natin mai-imagine, but still, they manage to smile, di ba? Nangingiti pa rin sa hirap ng buhay, lumalaban. Normally ba na nakaka-receive pa kayo ng mga, minsan nakikita nyo, nakikita kayo ng ibang tao, uh, anong sinasabi sa inyo?
Hmm. Wala naman po.
Wala naman. Hindi nyo naman na-experience yun na minsan inaano kayo ng mga tao dito, tinitignan.
Opo, tinitingnan din po kami. Kasi nandito po kami.
Tiniting.
Sabi ko naman, eh, wala kaming bahay eh.
Oo.
Kaya dito pa ako pagsamantala.
Hindi po kayo nasasaktan pagka gano'n? Yung kapag titignan kayo ng ibang tao na parang nasanay na din kayo na
Hindi naman po. Sana na.
Usually na sa pangangalakal, nakakamagkano po araw-araw?
Sapat lang, kung minsan three hundred, four hundred, ganun lang.
sa pangangalakal, yun yung kinikita po ninyo. Within the area lang din po kayo nangangalakal. Ayan, normally ano yung mga binibili niyo sa pangangalakal? Bote, mga ganon.
Hindi, yung mga ano lang katulad ng mga plastic lang.
Plastic, oo, dyaryo, mga karton.
Oh.
Yeah. Kasya naman po yung kinikita niyo pambili ng bigas.
Kulang din.
Kulang na kulang ano, pambili ng ulam. Yan.
Mahal pa rin ang bigas.
Oo, nagmahal na yung bigas eh. Yung mga ano na yan, mga uh, namimingwit na yan, yung mga isda ba na huli dyan nakakain?
Opo, yung tilapia.
Pwede pa naman kainin.
Ito.
Mula dito sa tulay na ito, dito sa may terminal ng Santa Maria, ah, papasok po dito, ito na yung pinakakabahayan nila. Kung mapapansin nyo, ah, banda rito, ito na yung nag, ah, kusina ninyo ate, tama? Ito na yung nag, nag, ano nilang kusina. Ito siguro yung pag naiihi ka, pag may tawag ng kalikasan. Pero sila nanay, merong C R yung public terminal doon sa Santa Maria, doon sila nakiki-C R. Ngayon, paglakad mo lang ng konti, dito na yung pinakalutuan nila. Ayan, makita po ninyo ate, nakita nyo yung lutuan nila nanay. Meron pa silang kanin. Ayan. Yun na yung pinakalutuan nila. Ito na yung pinakakusina. Tapos, pagbaba mo ng konti lang, ayan. Ito na yung nagsisilbi nilang tulugan. Yan, yung kanilang kwarto. Kung papansin nyo, dyan ang kanilang unan. Yan. So, ito na yung kanilang higaan, yung kanilang tulugan. Yan. So, ito na po yung kanilang tirahan sa loob ng limang taon. So, tingnan nyo guys kung gaano tayo uh, kaswerte yung mga may tirahan. Kung gaano nila pinagpapasalamat pa yung ganito kaliit na espasyo dahil meron silang matutuluyan, lalo na pag uh, may ulan. Siyempre, uh, pinangarap nila magkaroon ng sariling bahay, pero ito, pinagpapasalamat nila na sa loob ng limang taon, ito yung kanilang naging tahanan. Nay, na uh, sa loob ng limang taon dito, of course, alam nyo naman po na bawal tumira sa ilalim ng tulay, di ba? May mga pagkakataon ba na napaalis na kayo dito?
Oo, isang beses po.
Isang beses napaalis kayo. Ano pong sinabi sa inyo?
Eh, sabi pagsamantalang umalis muna daw po kami. Tapos mga pinabalik rin po kami dito.
Ah, pinabalik din po kayo dito. Instead na may chance din ba na tinulungan kayo ng uh, mga namamahala sa lugar na ito, sa barangay o sa city hall or sa munisipyo, binigyan kayo ng bahay?
Ay, wala po.
Never po. Parang inalaw lang kayo bumalik ulit. Kailan po kayo pinaalis dito, Nay?
Ay, mga dalawang taon na po kami pinaalis.
Bakit daw po kayo pinaalis?
Ayun po nga yung pinagbabawal ng mga pusa ginagawa pa po kasing gawin dun, eh.
Mm-mm, mm-mm.
Kaya nga po 'pag pinapagawa po bawal po po kami dito baka daw tamaan kami ng mga bato.
Opo, opo.
Kaya pinalis muna po kami sa
Nung ginawa ito, pinaalis muna kayo pansamantala, pero pinayagan ulit kayong bumalik. Pero yung ano ba natin, yung pabahay ng gobyerno, wala ba kayo na-receive na gano'n?
Wala po.
Ever since, hindi po kayo na-opera ng gano'n.
Hindi po.
Ngayon na yung mga sa ibang kabila, makakilala niyo po sila.
Opo.
Ilan pong pamilya yung nakatira po dito?
Dalawang pamilya po yun.
Dalawang pamilya po. Pero yung nasa kabila na yun, marami sila eh, nakita ko eh. Mas marami sila kaysa sa inyo.
Opo.
Oo. Ngayon, Nay, uh, may chance ba na uh, kapag uh, pinapaalis kayo dito, binibigyan naman kayo ng tulong?
Hindi rin po.
Hindi rin. Basta pag pinalis kayo, alis lang.
Alis na po.
Walang binibigay na tulong.
Nay Gemma, kung bibigyan po kayo ng pagkakataon na bigyan kayo ng pabahay ng gobyerno or sino man, bibigyan kayo ng pagkakataon na magkaroon ng sariling bahay, ah, tatanggapin nyo naman po.
Ay, ayaw ko po kasi gusto ko po talaga uwi ng Batangas. Ayaw ko na po dito sa Santa Maria.
Hindi, for example na, bibigyan kayo ng bahay doon sa Batangas, 'di ba? Doon kayo lilipat, okay po sa inyo.
Opo, opo.
Pero nag-promise kayo na hindi na kayo babalik dito sa ilalim ng tulay.
Opo, opo.
Kasi 'di ba marami tayong mga kababayan na naninirahan sa ilalim ng tulay, ngayon pag binigyan ng pabahay ng gobyerno, ang nangyari binibenta, binabalik, wala naman kayong ganong karanasan.
Babalik na po. Ay, wala po.
Wala po.
Wala po.
Kahit yung mga taga-ibang nakatira dito sa tulay, wala namang gano'n.
Wala naman po.
So yun na, sana mabigyan po tayo ng pabahay.
Opo.
May pagkakataon na magkaroon kayo ng sariling bahay, tanggapin po natin kasi mas masarap po na meron tayong sariling bahay, especially meron tayong mga apo na inaalagaan, di ba? So yung mga kabataan natin, dapat naiingatan din natin. Unlike this one na open space, medyo nakakatakot yung kalagayan po ninyo. Plus factor pa, nasa tabi kayo ng ilog. Tama po? Yun. So Nay, meron ka bang masasabi sa mga tao na gusto mong hingan ng tulong? Manawagan ka, baka kung sakasakali marinig tayo ng mga gusto nyo tumulong sa inyo.
Sino pong gustong humingi po ng, ay bumigay po sa amin pamasahe pa Batangas, humingi lang po akong kaunting tulong para makauwi po kami ng Batangas. Yun lang po.
Sa mga nais pong tumulong dito kay Nanay Gemma at sa kanyang pamilya, pwede po kayong uh, makipagtulungan uh, sa aming Facebook page para po matulungan natin si Nanay Gemma. Si Nanay Gemma po ay isa lang sa milyon-milyong nating kababayan na naninirahan sa ilalim ng tulay. Maraming salamat po.